Dugay na na tayo no.
Oh, ito.
Ilan na ka tuig?
Bulan na. Bulan.
Ah, makalakaw pa. Anya maayo pa. Ganahan ko ano mo dapat ng sakit. To eh. Sige na Jesu Kristo maayo nimo. Dili ako. Timura kayo pagpay. Kung gusto ka maayo. Ayaw pamalikas o ayaw pa dugo. Hindi, imong kamay. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, anang nagpasipala sunog, igmak, igsak, lusak, usak, usak. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamay ng Diyos, Amahan, Tetragrammaton, nga gikadlukan ni Lucifer, ug ginabanan sa imong bugtong anak, sa Ginoong Diyos, Hesus Kristo, ang Alpha ug ang Omega, ug sa tanan nga nasa gingharian sa langit. Gitawagan ako ang 21 ka balaang mga prinsipados, 13 ka balaang mga doktores. Pudera nawa masalat ng oras pamamagitan ni Jesucristo na namatay sa krus. Santos Jesus na tagapagligtas, Jesus Santos na pinagpala, banal na tagapagturo, Diyos ng mga mandirigma. O maluwalhating Senyor San Miguel, Arcangel, Prinsipe at Kapitang General ng Poong Diyos Ama, sa inyong karangalan at kapangyarihan ay nagtagumpay ka laban sa prinsipe ng kapalaluan na sa punong Lusdil na hari at emperador ng sang impyerno. Ipinag-aamo-amo namin sa inyo ng lubos na paggalang upang kami tulungan, upang makamta namin ang kaharian ng Poong Diyos at Ama, at huwag talikuran ang aming mga kaluluwa at kasalanan at ipagkaloob mo sa amin kung mangyari na kami mamatay sa malaking pag-ibig kay Jesucristo. Sa limang krus na nasa loob at labas, apat na sulok ng mundong ito, sa mga arkangeles, malalay sa mundong ito. Sumapiling kayo sa kanya, sa kanyang tulungan, ingatan, pamalaan, iligtas sa lahat ng kapanganiban. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako. Igo lamang akong nangaliyag nangalyuko sa tumang pagpaubos. Sige. Sunod balik nimo. Okay na na. Ilihok dali. Yan na, ana. Ana. O kana. Sige. Dali.
Naghilak si nanay.
Giayo man gani niya sila sa ro. Ikaw na ba?
Nanay.
Dol dire.
Sige. Nahilak ka, nay. Kay sugdi na, nay.
Ambot, ug masakitan pa ba ka na? Napay sakit? Kanang nang liki? Sige. Ilakaw-lakaw na be.
Sige, ana ah. Kung napa ba ang mga sakit?
Ginakod, piti sa kita kayo.
Ha?
Piti sa kita Naglisod ko sakay motor.
Nga, napay sakit. Nga karon,
Ikang, rubuyag.
Karon napan sakit.
Puro buyag din taon.
Lakaw.
Naglisod kayo pagsuot sa sinilas. Ano? Wa na gani oh, pwede na.
Ambak manggani ka, ambak kali.
Hala! Praise the Lord.
Ngalan ni Ginoong Kristo, siya ang niayo nimo, dili ako. Wala ko'y karapatan mo ayog tao, mas dako pa kog sala ninyo. Si Ginoong Kristo lang ang inyong maestro. Ayaw ko ninyo tawagag maestro. Si Ginoong Kristo lang yod ang inyong maestro. Ay dula ang inyong sarili. Kamo ra mismo nakaila si kinsa og unsa mo. Makalakaw na ka, wala na na ang sakit.
Tay, taga-asa mo tay?
Tay.
Tara.